Bundok ng Everest, ang pinakamataas na tuktok sa buong mundo. Ang pag-akyat dito ay napakahirap at mapanganib. Malupit ang klima at ang panahon ay mabagsik. Sobrang hirap ng tatahakin. Kung hindi mag-iingat ay siguradong magigipit sa lakbayin. Ilang daan ang sumubok umakyat ng summit, pero hindi lahat ay pinagpalang makabalik. Ang pagkamatay ng Pilipinong si Phillip Santiago kamakailan lang ay paalala na hindi lahat ng lakarin ay mararating. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na may punto sa bundok kung saan marami ang namatay. Walang laban kahit bihasa ang alalay sa tinawag nilang Everest Death Zone. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Marami ang nag-aakala na ang Mount Everest ay ang pinakamataas na bundok sa buong mundo dahil sa tangkad nitong eight thousand eight hundred forty-nine meters. Pero medyo hindi ito tumpak dahil meron pang mga mas mataas. Kaso nga lang ay nakalubog ang mga ito sa tubig katulad ng Mount Mauna Kea ng Hawaii na may sukat na higit pa sa sampung kilometro mula ulo hanggang paanan ng bundok. Pero nga lang ay nakalubog. Ang bundok ng Everest ay ang pinakamataas na tuktok o ang world's highest peak na matatagpuan sa pagitan ng mga bansa ng Nepal at Tibet. Kilala rin ito sa tawag na Sagarmatha. Ibig sabihin ay the head in the great blue sky sa Nepal at Chomolungma o Goddess Mother of the World sa wikang Tibetan. Marami ang nangangarap na marating ang tuktok ng bundok bilang isang tanda ng kanilang tagumpay sa buhay at patunay sa lakas ng loob kahit sa bingit ng kamatayan. Ito ay isang pagsubok ng tibay ng katawan, isip at kaluluwa na hinarap ng marami, kasama na ng Pilipinong enhinyero na si Phillip P J Santiago the Second.
Simula pa noong nineteen fifty-three, nang unang narating ni na Sir Edmund Hillary mula sa bansang New Zealand at Tenzing Norgay, isang Sherpa mula sa Nepal, ang rurok ng bundok. Libo-libong tao na ang sumubok na akyatin ito. Gayunpaman, hindi lahat ay nagtagumpay. Marami ang nawawala, nasugatan o nasawi dahil sa tindi ng kondisyon sa itaas, katulad ng kakulangan sa hangin at mga avalanche. Ang pag-akyat sa bundok ay karaniwang tumatagal ng anim, minsan ay sampung linggo mula sa simula ng ekspedisyon hanggang sa pagbaba nito. Kasama sa lakbayin ng aklimatisasyon, paglalakbay papuntang base camp at ang paunti-unting pag-akyat sa iba't ibang camp level bago ang mismong summit. Papunta pa lamang sa base camp mula sa mga pick-up point sa bansang Nepal o sa teritoryo ng Tibet ay tumatagal na ng mga isang linggo. Ang huling bahagi ng pag-akyat mula sa pinakahuling camp hanggang sa tuktok ng Everest ay tumatagal ng halos sampu hanggang labing dalawang oras. Depende sa maraming kondisyon, sa pagbago-bagong klima ng panahon, sa lakas ng katawan ng tao at sa ayos ng rutang dadaanan. May dalawang pwedeng pagsimula ng pag-akyat. Una, yung tinatawag ng mga hikers na South Col Route na magmumula sa Kathmandu, kapital ng bansang Nepal, at ang North Col Route mula sa Tibet ng China. Kung magsisimula sila sa Nepal, pwedeng mag-eroplano o kung maglalakad, aabot ng mga limang oras para makarating sa Lukla. Doon magsisimula ang sampu hanggang labing dalawang araw na paglalakbay papuntang South Base Camp. Makikita sa mapa na dadaan sila sa mabatong Khumbu Icefall ng ilang oras para makarating sa Camp number one. Tapos ilang kilometro ang layo papuntang Camp number two. Maglalakad sila sa Lhotse Face sa Camp number three at ang huling pahinga sa Camp number four. Ganon din ang pagod at hirap kung magsisimula sila sa kabilang base camp na nasa Tibet. Mahirap nga lang makapasok dahil teritoryo ito ng China at kailangan ng permit. Ang North Base Camp ay mga five thousand one hundred fifty meters ang taas, sa baba lang ng tinatawag nilang Rongbuk Glacier. Halos kapareho din ang taas nito sa North Base Camp na nasa Nepal, sa kabila ng bundok. Mga dalawang araw ang biyahe mula sa Lhasa, kapital ng Tibet, papuntang Everest Base Camp, pero maraming pwedeng pagtigilan. Tapos mula base camp, mga isa hanggang dalawang kilometro ang layo sa susunod na camp at tatagal minsan ng buong araw ang paglalakad. Kahit saan dumaan ang mga hikers, sa Nepal o sa Tibet, pareho ang peligrong kanilang haharapin.
Dito sa South Col Route ng Nepal, dumaan si P J. Medyo nanghihina na ang enhinyero nang makarating ito sa paanan ng bundok. Mantakin mo, isang linggo na itong naglalakbay mula pa sa Lukla papunta ng base camp. Ilang araw siyang tumigil doon para sa acclimatization o para masanay ang katawan sa mataas na kapaligiran. Ito ang proseso kung saan gumagawa ng mas maraming red blood cells ang dugo na magdadala ng sapat na oxygen sa katawan dahil sa itaas, kumakaunti ang oxygen na mahihinga. Kung hindi sanay ang katawan ng tao, mahihirapan itong huminga. Bukod dyan, kailangan din masanay sa klimang sobrang lamig. Matapos ang ilang araw sa base camp, hindi na makapagpigil si P J na akyatin ang rurok ng bundok. Ilang kilometro ang pagitan ng mga camps, pero masaya si Phillip dahil naabot din ito ang camp number two. Pero napansin ng kanyang mga kasama na ito ay nanghihina. Tinanong siya ng isa sa mga kasama kung ang lalaki ay may sakit, pero wala naman daw. Bukod sa hypertension, wala itong nararamdaman na pipigil sa kanya. Sa camp number three, medyo lumala ang pakiramdam ng engineer. Pinayuhan ito na bumalik para magpatingin sa doktor. Pero tumanggi ang lalaki dahil gusto niyang makita ang camp number four. At doon na lamang niya pag-iisipan kung babalik o magpapatuloy. Ilang kilometro lamang ang layo ng camp number four mula sa pinakatuktok ng bundok. Doon, ilang oras na lamang ay maaabot na niya ang kanyang pinakahihintay. Ikalabing apat ng Mayo ngayong twenty twenty-five, pagtapak ni P J sa camp number four, bigla-bigla na lamang siyang nag-collapse. Tinulungan ito ng kanyang mga kasama, pero hindi na ito nagising pa. Sa kasamaang palad, pumanaw si Engineer Phillip P J Santiago the second, kuwarenta y singko anyos na mountaineer, ang unang dayuhang nasawi sa pag-akyat sa Everest ngayong twenty twenty-five. Ayon sa mga ulat, si Engineer Santiago ay bahagi ng Mountaineering Association of Krishnanagar Snowy Everest Expedition twenty twenty-five. Naabot niya ang Camp four, ang huling pinagtitigilan ng mga hikers, mga walong kilometro ang taas nito at ilang oras ang layo mula sa summit ng Everest. Kasama sa binansagang Death Zone.
Mula sa Camp four hanggang sa tuktok ay kasama sa Death Zone dahil sa kilala ito ng mga hikers na nakamamatay na lakaran. Ayon sa Exed Review, sa lugar na Death Zone, ang atmospheric pressure ay manipis dahil mababa ang level ng oxygen. Ibig sabihin, kaunti lang ang oxygen na nahihinga ng isa sa loob ng Death Zone. Kapag kulang ang oxygen ng katawan, lumalakas ang tibok ng puso para mapadami ang daloy ng dugo. Pero dahil dito, may posibilidad na atakihin sa puso. Tapos, ang kakulangan sa oxygen ay nagdudulot din ng muscle spasm o paninigas ng kalamnan. Minsan ay paralysis. Apektado din ang utak. Pwedeng magkaroon ng tinatawag na high altitude cerebral edema o HACE, ang pamamaga ng utak. Dahil sa sobrang lamig ng klima sa Death Zone, maaaring magkatubig sa baga ang isa at mahirapang huminga dahil sa tinatawag na high altitude pulmonary edema o HAPE. Sa sobrang lamig ng hangin pumapasok sa baga, maaaring maimpeksyon ito at makadagdag sa pamamaga. Mga posibleng dahilan kung bakit nag-collapse ang enhinyero. Si P J ay kilala bilang miyembro ng Land Rover Club of the Philippines. Matagal ng pangarap ni P J ang marating ang pinakatuktok ng Mount Everest. Nagpahayag ang kanyang pamilya ng pasasalamat sa mga panalangin at humiling ng privacy habang sila'y nagluluksa. Ang kanyang pagkamatay ay isang paalala ng peligrong kaakibat sa pag-akyat ng Mount Everest. Anong aral ang mapupulot dito? Ang pag-akyat sa tuktok ng Everest ay mapanganib. Malupit ang klima at ang panahon ay mabagsik. Marami na ang sumubok pero hindi lahat ay nakabalik. Ang pagkamatay ni Engineer Santiago ay masaklap para sa pamilya. Mabait ito at matulungin at palabiro at hindi umuurong sa kahit anong pagsubok. Subalit ang peligro sa Death Zone ng Mount Everest ay hindi basta-basta. Kung magkakamali ang isa, sa hagupit ng kalikasan, wala kang laban. Hindi ba't ang sabi? Man must master nature, not with brute strength, but through respect and admiration. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.